Ayan, mga kaakibat, napasugod na naman tayo dito sa Riyadh Park Mall. May urgent tayo na pinagagawa sa atin. Yung kanilang cake display raw ay walang lamig. So titingnan natin kung anong naging problema ng kanilang cake display. Tara, samahan nyo kami dun at alamin natin kung anong nagiging problema. Ayan, papasok tayo dito sa Riyadh Park Mall. So titingnan natin kasi hindi natin nabitbit yung freon. Ang dala namin is gauge lang para makita natin kung may karga o wala. Ngayon kung kailangan natin ng freon, mapipilitan tayong iano sa kanila na gumawa ng gate pass para maipasok yung freon. Akyat tayo sa taas. Ayan. Ano tayo ng mall. Actually dito, kahit yung drainage lang nila ay barado, ay tinatawag pa nila sa atin. So tingnan natin kung ano naman ang problema nitong sinasabi nilang cake display na hindi nalamig.
Libre kape dito, no?
Yun nga, may libre namang kape rito. Bumibigay naman sila ng kape pero kalaki ng baso. Mga pantagayan yata nila ng alak yun. <laughs> Yun lang yung ano. So ayan si Kakibat Bernie. Hindi po pwedeng hindi kasi natin puntahan yung mga gantong kliyente dahil ano to eh, tindahan. Baka hindi nila wala silang maibenta. So ayan. Ito yung store. So ayan, ito yung condenser. Titingnan natin kung baka madumi lang sa loob. So sana ganun nga lang ang problema. Pabubuksan natin kay Kakibat Bernie. Yan. Hi, sir. Good evening. Yes.
So you can order the chira or just only this one?
Yes, only this one. Because this is a condenser for that cake display. Yes, yes. We will check.
Lamig ya.
Ha?
May lamig.
May lamig?
Oo.
So bakit walang lamig doon?
Eh, baka hindi sinasara mabuti.
7 ano eh.
Lamig na oh. Malamig ng loob. Hindi lang sinasara mabuti. Nakabukas na siya.
Ah, nakabukas. So yan. Ito. It's open.
Look.
Hindi siya nakadikit ng husto.
Oo. Hindi, may stopper oh. May siya stopper. Ay. Yung ano. Yung salamin.
Natanggal na naman dito.
Yung salamin oh. Dapat ito nandasog dito. Itong gas, yung ano to oh. Oh, layo oh. Nakatama agad sa ano. O kaya ikat yung ano. Ito oh.
Titingnan natin kung anong magagawa natin dyan.
Ito ko
So ayan mga kapatid, mga kakibat.
Ikat lang ng konti ito.
Wala daw lamig. So paano magkakaroon ng lamig? Napakalaki ng awang.
Open. Laki ng gap.
Open. Ayun, may gap siya rito.
Ayun oh, Nung timo, bumaba siya oh, nung ano, nasara oh, tingnan mo. Ngayon, ito, kakaltasan lang ito ko Dodong.
So titingnan natin kung ano magiging magagawa natin dito.
Ito. Yan o, yan o. Kakaltasan lang yan. Konti. Para pumasok sa loob.
So wala man tayong
Para pumasok sa loob to. Oh.
Ba't hindi na siya napasok?
Madidikit na yan. Mawawala na yung gap na to.
So ayan, titingnan natin kung ano magagawa natin. So ang nakikita natin problema, wala namang ano sa ano.
Saan yung ano dito?
Pero hindi pa namin nakita kung may karga nga.
Check pa rin natin.
Titingnan pa rin namin kung may karga o wala.
May malamig eh, oh.
Pero baka hindi lang nila na isasara ng maayos. Natanggal na naman to.
Ayan. Nakabulsa yung nakabulsa yung gauge.
Ayan, nakabulsa yung gauge. Kasi hindi tayo makapasok pag nakita ng gwardiya na meron tayong dalang gamit. Kasi ang ano ng gawa rito is 12 ng midnight. Ang pwede tayong gumawa. So pumasok tayo rito na tinago natin lahat ng ating mga gamit. So ayan, titingnan natin kung may karga. Ngayon kung walang Karga, kakargahan natin. Pero ang nakikita namin, lumalamig naman.
Automatic na oh.
I need something here in the fridge.
Iset na Dudong.
Yes, ma'am. No problem. Ah?
Iset sa ano pala to? Sa 6.
Ha?
Nakaset sa...
Naka-set sa 6?
Okay, set natin sa 3 lang gano'n.
So, need talaga nila ng lamig ng ano kasi ito yung mga binibenta nila, masisira yung kanilang ano. So, yan. So, yan. Pag ganyan yung ano niya is may gap tayong nakikita dyan. Bakit nagkaroon ng gap? Ganyan naman talaga yung kanyang pinto. Diba? So, baliktad po ito. Ito po, dito sa kabila. Yan. Ito naman sa kabila. Ayan, mayroong ano rito para pumasok doon. See? So, walang gap. Ano mo muna, testing mo muna.
Natin.
So, ayan, tingnan natin kung gagana yung fan. So, ayan, nagkaroon na siya ng ano.
Aywa.
Now fi hawa.
Ha?
Awal ma fi.
ساوي 30 minutes ما في 30 minutes شغل بعدين.
Ha? Ah, ma fi muskila. 2 hours, 3 hours, ma fi muskila. So, ayan. Gumana na siya. Dati kasi wala siyang ano, walang fan. So, ang ginawa na lang namin ay alam mo naman yung mga Pilipino, maraming paraan na ano, nag-alangan lang kami nung una na ano. So, humingi muna tayo ng basbas kay Engineer Ramon para sigurado. So, binigyan tayo ng basbas, yun nagawa natin. So, dati kasi awang din ito, nagkabaliktad. So wala din siyang ano na lumalabas yung ano niya, yung lamig niya. So ngayon okay na. Ayan mga kakibat, na gumana na siya. Napagana na natin. So dito ito sa Tamura Coffee. So shout out all workers of Tamura.